Mga kaibigan, 6:33 PM dito sa Pilipinas, September 4, 2023. Walang laro ngayon ng FIBA Basketball World Cup dahil day off. Oh. Kanina, pumunta ako rito para i-claim yung e-ticket. Nagkakaproblema yung aking e-tickets sa aking SM Ticket account. Okay? Nagkakaproblema, ayaw niya ma-download. Kaya pumunta ako rito ngayon, dito sa SM MOA Arena, doon sa ticket booth, doon sa likod. Oh. Ang binili kong ticket, noong August 22, ang binili kong ticket mga kaibigan, yung quarterfinals game 2. Ang maglalaban sa game 2 ng quarterfinals, Italy versus USA. Laking tuwa ko noon, mga kaibigan, nung nalaman ko yon. Kagabi lang ha, nandito rin ako kagabi. Ang laking tuwa ko, USA talagang maglalaro sa game 2. Kasi tinignan ko yung website ng FIBA eh. Game 2 talaga, USA. Akala ko USA ang, akala ko Lithuania eh. Buti na lang USA ang ano. Buti na lang oh. Ang kalaban nila Italy. Oh, ito naman yung coach ng ano, ng Italy. Swerte nung coach ha. Nakita niyo ng person si Idol Manny Pacquiao ha. Congratulations na lang sa coach. <laughs> Oh, si ano, si Gianmarco, yung coach. Okay? Oh. Ito mga kaibigan ha. Eh, nako, ang haba ng pinadaanan ko ano dito sa pag-claim ng ganitong ano, kopya ng ticket. Ang haba ng pinadaanan ko ngayong araw na to. O mamaya ko ipapaliwanag ha. Tapos yung game 3, bumili rin ako noong August 30 naman. Ang masakit sa akin, hindi tumapat yung weather Slovenia o Canada. Kasi yung Slovenia natalo sa Germany kagabi. Tapos yung Canada nanalo sa Spain. Dikit na laban ha, nakahabol yung Canada eh. Akala ko Spain yung maglalaro sa game 4 eh. Hindi nangyari. Tapos yung Slovenia, akala ko mananalo. Sayang oh. Hindi ko akalain yung ano. Akala ko game 3 kasi tinignan ko yung website ng FIBA. Sa pang-aras 4:30 yung schedule eh. Eh binaliktad ng ano, pumunta sa 8:30 yung 8 o'clock yung schedule. Oh. Eh, sayang nga lang kung sinunod ko yung una kong plano. Yung pagbili ng game 4 ng quarterfinals, nanghihinayang ako mga kaibigan, hindi ko nasunod yon. Unang plano, game 2 and game 4 talaga yung bibili ko. Yung game 2 successful, yung game 4 talaga oh. Hindi ko nabili, sayang. Yung game 3 yung binili ko, kasi sinunod ko yung doon sa FIBA website eh. Sayang talaga oh. Di bali, ang magandang balita, ito, papaliwanag ko isa-isa. Ang maglalaban sa Game 3, Germany versus Latvia. Kaabang-abang yung Latvia mga kaibigan. Bakit ko nasabi yan?
Dalawang beses na sila naka-upset ng kalaban. Una sa group phase versus France. Nilaglag ang France. Tingin ko dyan kasi yung France kasi mag-host sa Paris Olympics eh. Parang sinadya yung pagkatalo ng France dito sa ano, group phase ah. Paris Olympics nga pala, eh host sila. Oh. Tignan mo nga naman oh. Parang nakikinita ko yung pagkatalo ng France sa group phase eh. Host nga pala sila sa Paris Olympics. Tapos sa second upset ng Latvia versus Spain, defending champion ng 2019. Biro mo yun, dalawang podium finisher ng 2019 edition ng World Cup ng FIBA. Nilaglag ng Latvia mga kaibigan na yung 2023 edition dito sa Pilipinas ha. Oh. Ako kaabang-abang itong ano, ito papakita ko isa-isa ha. Yung mga dapat sana yung totoong ticket talaga eh, hindi nangyari. Hindi nangyari yung ano eh, yung sa aking SM ticket account, hindi na download eh. Wala, hindi nangyari yun eh. Sa halip ito yung na-claim ko. Itong printed copy, ang haba na bond paper na yun, oh. Ang haba. Hindi kakasya dito sa akin lalagyan ng ano. Oh, unahin ko muna yung game 2. Italy versus USA, mga kaibigan. Ayun yung copy, oh. Printed copy, oh. Dapat sa ano yun eh. Just sa SM ticket account ko yung inano eh. Wala, ang daming aberya talaga kanina. Nag-ikot-ikot pa ako doon sa SM ticket, nag-ikot-ikot ako para maasikaso lang ito. Eh sabi nung ano nung cashier doon, oh. Oh, pumunta raw ako doon sa kabila. Eh ang tagal. Yung wifi ang issue dito, yung problema yung wifi eh, di ka maano. Sinesend ko kasi yung email doon sa iPay, yung sa iPay website, yung sa iPay email. Oh. Wala, ang tagal. Ang nag-reply, ang tagal. Oh, ang sabi, diretso raw ako sa ano. Oh, bumalik ali ako. Oh, tapos ito, doon din ang bagsak. Oh. Yung una nagkasikaso yung babae na personal doon. Ewan ko kung OJT yun o ano. Oh. Oh. Ang hirap, ang haba ng ano, ang haba ng oras na ang haba ng minuto na nasayang. Oh. Oh, paikot-ikot eh doon din ang bagsak. Oh, buti na lang yung lalaki na ano, yung eksperto, oh, expert siguro yun. Oh, inasikaso yun. Pero bago yun, yung isang magiting natin na pulis doon sa nagbabantay ron, sinubok doon sa kanyang smartphone yung pagbukas ng e-ticket sa aking SM ticket account. Hindi rin wala, walang lumabas. Ganon din yung sa kanyang smartphone. Oh, pero nung ganun ang resulta, oh, pinaano ko na, nilogout ko na yung SM ticket account tsaka yung ano, dinelete ko yung sinave na ano. Oh, baka pagkikita sa kanya. Oh, yan, okay na, na ano na.
Wala, ayaw talaga mabuksan yung e-ticket na binili ko sa game 2 at game 3 ng quarterfinals. Ayaw mabuksan talaga. Hanggang sa inasikaso na nung lalaki doon sa, nung pagbalik ko ha, nung pabalik ko doon sa ticket booth, inasikaso niya. Ito na, na-resolve ba mga kaibigan? Oh, ang dami, dami proseso. Oh, ito, inasikaso na. Oh, ito na yung kinalabasan. Printed copy pa rin dito sa bond paper. Oh. Ayan oh, ito yung game 2 ha. Italy versus USA. Ito, papakita ko yung kopya ha. Printed copy yan ha. Oh. Sa bond paper pa yan. Okay na. Oh, approve na ha. Oh, para maano nyo, once in a lifetime lang itong pangyayaring ito eh. Kaya sasamantalahin ko yung pagkakataong ito mga kaibigan. Oh. Italy versus USA, mapapanood ko ng live. Finally. Ang huling beses na pumunta ako ng live ng SMO sa loob, 2016 pa ah, FIFA Olympic Qualifying Tournament, France versus Canada Finals. Yun yung last time na pumasok ako sa MOA Arena, nanood ako ng live. Pero sa lower box ha, sa lower box ako nanood. Nasaksiyan ko mga kaibigan sa France. Line up na France, si Tony Parker ng San Antonio Spurs. Naalala niyo yun? Si Boris Diaw, si sino pa yung isang ano, yung magaling, yung superstar din. Boris Diaw. Sino yun? Sino yung isa? Basta yun, tatlo sila eh. Oh, yun yung France na lineup no, si Tony Parker. Swerte ko, nakita ko ng malapitan. Sa Canada noon, Tristan Thompson, dating teammate ni LeBron sa Kacha Champion lang noon na Cleveland Cavaliers, kasama sa lineup. Tristan Thompson ha, kasama sa lineup. Oh, pero natalo yung Canada, nanalo yung France, na-qualify sa Rio Olympics. Oh, nasaksiyan ko ng live yun ha. 2016 pa yung last time na pumasok ako sa MOA Arena. Oh, 7 taon. Kasi ang gusto kong panoorin na basketball game, yung totohanan ng laro, walang exhibition, walang tune-up. Totohanan ng basketball game talaga, ibang level. O, yun. Ngayon 2023, 7 years later, mapapanood ko na, ito na yun. Dalawang laro. Una, Italy versus USA Game 2. Ito yung kopya mga kaibigan. Oh. Sasamantalahin ko na. Once in a lifetime niyo makikita yan ha. Once in a lifetime. Oh, ito yung ano, ito yung official ticket ko. Ayan oh. Printed. Oh, wala eh. Wala na magawa. Dito talaga ang bagsak eh. Oh. Printed sa bond paper. Oh. Ayan ha. Okay na. Italy versus USA. Naku mga kaibigan. 6 sa 8 quarter finalist, puro European ha. Tingin ko dyan, iba na talaga ang panahon ngayon. European, Euro style of play ng basketball na ang namamayagpag. Canada at USA lang yung ano, yung hindi European country. Kaya titignan natin yung USA natalo sa Lithuania kagabi. Natalo sa Lithuania kagabi ha. Kaabang-abang yung ano ha, mangyayari sa Team USA sa final round. Nako, titignan natin kung suswerte na makakapasok pa sa podium finish ha.
Nako, nako mga kaibigan ng Team USA. Aabangan natin kung anong kahihinatnan ng kanilang kampanya. Ayan, Team Italy, yung Italy, ayan, kalaban nila. Ewan ko kung uobra sila. Titingnan natin yan. Basta makita ko lang yung Team USA, sina Paolo Banchero, tsaka si Anthony Edwards, tsaka si Jaren Jackson Jr. Oh, yun. Apat yung magaling dyan eh, si Anthony Edwards, oh, yun. Pero masakit si Karl Anthony Towns sa Dominican Republic, hindi na-qualify sa final round, oh. Oh. Yan ang sinasabi ko, USA versus Italy. Oh, ang laking tuwa ko noon. Oh, nung nakapasok sila dito sa team, tumapas sa game 2 yung laro nila eh. Oh. Ay natalo sila sa Lithuania kagabi. Oh. Oh, next. Game 3, Germany versus Latvia. Ito yung pinakasayang talaga, yung nasayang talaga yung pagkakataong masaksihan ko yung laro ni Luka Doncic ng Slovenia. Hindi tumapat dito sa game 3. Akala ko sa game 3 tatapat na, do sa website ng FIFA eh. Oh. Tumapat sa game 4 yung Slovenia versus Slovenia. Tapos yung Canada ganun din, tumapat sa game 4 kasi yung Slovenia tinambakan ng Germany. Ay yung Germany yung pumasok sa game 3. Tapos yung Canada sa dikit na panalo, yung Spain ang nalaglag sa second round. Yung defending champion ng Spain. Oh. Oh, yung Canada at yung Slovenia maghaharap sa game 4 ng quarterfinals. Nako, sold out mga kaibigan dyan ang tickets. Wala pang isang oras. Kanina okay pa eh. Pagdating ko sa amin, bago mag-alauna ng madaling araw, sold out, bibili ako ng ticket noon, ubos. Gen ad pa lang yun ha. Wala pang isang oras, sold out yung ticket. <laughs> Oh. Sayang yun. Oh. Di bali, sa classification, pag-iisipan ko, panonoodin ko yun, kung sino matatalo sa Slovenia tsaka sa Canada. Pag-iisipan ko, panonoodin ko classification game nila. Kung sino man ang matatalo sa kanilang dalawa doon sa game 4. Oh. Abang, titingnan natin ha, pa makakapanood ako ng classification game ha. Oh, pero di na masyadong baka di, pero pag yung Slovenia ang nalaglag talaga, di ba? Yung scenario na kung maglalaro ba si Luka Doncic sa classification. Namin naglalaro sa isip ko eh, pag natalo yung Slovenia sa quarterfinals eh. Nag-iisipan ko, bibili ako ng ticket noon eh, doon sa classification. Nako, tapos yung, buti pa yung Canada pag nalaglag, oh, makakapanood ako, marami superstar yung Canada eh. Oh.
Ako mga kaibigan. O, di na bali, Germany versus Latvia. Germany ha. Si Dennis Schroeder yung nangunguna. Latvia, abang-abang itong mga kaibigan yung Latvia. Cinderella story ito ng Latvia. Debutant ng World Cup ng FIBA. First appearance lang pala nila, oh, nakagawa na ng panibagong historic moment. In-upset ang France, in-upset ang defending champion ng Spain.
Eh, sold out na ang Gen Ad ng bukas.
Slovenia versus ano?
Yung USA.
Ay, di ko alam kung meron pa.
Ay, pero saan yan, saan ba natingin dyan? Mayroon, pwede bang mag, ano?
Di, sa likod, doon sa kabila.
Ah, sa likod? Bukas pa yun?
Yung ticket booth. Di, tingnan mo kung meron pa sa, ano pang bibili mo?
Yung USA para bukas.
Hindi, anong, ano, Gen Ad.
Gen Ad lang. Wala.
O, tingnan mo kung remind. Kanina meron pa eh.
Ah, sige, sige.
Hindi, oh, but i-double time mo na, baka ma. Di, tingnan mo na lang.
Thank you.
Oh, yun, may tinulungan tayo ng isang personal na ano, bibili ng ticket. Oh, ito. Oh, Germany versus Latvia, mga kaibigan ha. Haabang-abang yung Latvia, mga kaibigan, pag na-qualify ito sa semifinals o championship game. 6 out of 8 European countries pasok sa quarterfinals. USA lang versus at saka Canada lang yung hindi ano, European country ha. Tignan natin ito, baka mag-ibang ihip ng hangin kaya na nangyayari no kagabi. Lahat karamihan sa laro tambak. Natalo yung USA, natalo yung Slovenia noong second round. Nung last game ng second round, yung huling laban. Nako mga kaibigan. Oh, ito na yung Germany ha. Ang tanong, ang Latvia ba ay makakagawa na naman ba ng another upset victory for the third time? This time sa Germany na, this time against Germany, si Dennis Schroeder. Dati Lakers yun eh. Dati Lakers, ngayon ewan ko anong team na. Nako, pag nagawa nila yung pangatlong upset na victory na naman ng Latvia oh. Cinderella story itong ano eh, sa lahat ng koponan, yung Latvia ang kaabang-abang ha. Ito yung pinaka-nashock talaga sa lahat ng koponan na pinanood ko sa FIBA Basketball World Cup 2023, yung Latvia mga kaibigan. Titignan natin, aabangan natin ito bukas. Bukas ng bagong magano, 4:30. Oh, ito yung ano, oh, ito. Ayan, yung official ticket ko. Ayan, yan, yung printed copy. Ayan, yan. Oh. Nako mga kaibigan, no. Dalawang laro ha. Game 2 and Game 3. Sayang yung Game 4. Dapat sinunod ko yung unang plano. Game 4 dapat eh. Ng quarterfinals eh. Oh. No? Oh. Yan. Pag-iisipan ko yung sa classification ha. Slovenia o Canada kung matatalo man sa kanila. Sana Canada, no? <laughs> Nagdasal pa eh, no? Canada malaglag eh. Maraming superstar sa Canada eh. Oh. Tignan natin yung Slovenia. Slovenia, si Luka Doncic lang yung pinaka-popular eh. <laughs> Sayang, Luka Doncic. Luka Doncic.
Sayang talaga, oh, dito mapat sa ano, game 3. Oh. Ano pa ba? Ano pa bang kakwento ko sa inyo? Yung ano? Naku mga kaibigan, yung mga gusto magpa-autograph sa mga player ng ano dito sa nakasali sa FIBA World Cup 2023, hindi wala, mahigpit ang bantay, mahigpit ang security, baka di kayo mabibigyan ng pagkakataon ha. Unless yung doon ko ay sa VIP, doon sa pinakababa, o baka swerte pa kayo magkaroon ng pirma. Kasi nakabili na ako ng bola ng ano eh, molten ball na kulay blue. Oh, yun lang mga kaibigan. Bukas ha, manonood ako ng ano, USA versus Italy, tapos September 6, Germany versus Italy. Pero yung 7, pag-iisipan ko pa kung bibili ako ng ano, classification game nung alin man malalaglag sa Slovenia o Canada. Oh. Oh, yun lang mga kaibigan. Dito sa SM MOA, September 4, 6:49 na ng gabi mga kaibigan. Oh, bye-bye. <laughs> Wala, day off ng ano, World Cup, FIBA World Cup. Day off nila ngayon. Oh. Oh, bye-bye na. Uwi na ako. Marami akong gagawin sa bahay. Oh, bye-bye. Oh. Dalawang ticket. Oh.